Mars, bukas dadating yung mga kapatid ko. Doon kala mama. Instead na bibili sila sa iba ng yelo, sa akin na sila bibili bukas. Uutakan ko yung mga yon. Hindi ako bibigyan ng, hindi magbigay ng papasko. Uutakan ko, bibintahan ko ng yelo. Sampu isa. Bawal utang. Gagawa na ako mga Mars para bukas matigas na yung yelo. Kasi magrereklamo yung mga yon kapag ka hindi matigas na sampung piso. Gawa muna tayo mga Mars. Hello, good morning mga Mars. Bago ako maligo, gagawa muna ako ng ice tubig. Gawa tayo mga Mars ng ice tubig para hindi na tayo bibili bukas. Magkano din to? Limang piso din to, di ba? Maningkamot ta ba? Pero ano lang to mga Mars, gamitin lang ba? Kaya ang akong mga kapatid dadating, mga mga palahubog. Hindi magsigig pangalabit sa'yo, pam, pambili ng yelo. Gawaan ko na lang sila, ako na lang magbenta sa kanila. <laughs> Dulas man Mars, oy. Para hindi na kami bibili bukas sa iba. Gawa tayo yelo. Pagkakitaan ko yung mga yun bukas. <laughs> Gagawa ako ng ano. Mailan na ba to? Dami pa palang laman itong jug, eh. Lagot kayo sa akin bukas. Ibebenta ko to sa inyo. Ayaw niyong mamigay ng pamasko? Hindi niyo ako bibigyan ng pamasko bukas. Bintahan ko na lang kayo ng yelo. Utakan lang yan. Utakan ko kayo bukas. Para hindi na sila bibili sa iba. Isang ganto, sampung <laughs> piso. Grabe kung sampung piso, no? Ay, benta ko talaga yung bukas, sampung piso sa kanila. Hindi, hindi nyo ako bigyan bukas ng papasko. O, sige. Gagawa ako ng yelo sa inyo. Para hindi na kayo bibili sa iba. Ako pa ang kukuha dito sa bahay. Hindi na kayo lalakad.
Pag may inuman ganyan, oh. Bigat kasi itong jug ko mga Mars, uy. Para may ano ako bukas, may kita tayo bukas. Pag may inuman kasi yan mga Mars, bastos. Tapon. Gabaan tayo. <laughs> Gabaan si Inday mga Maring. Ilan na itong nagawa ko. Gawa tayo yelo para sa inyo bukas. one, two, three, four, five, six, seven. Tig sa sampung piso. Ah! Kapera tayo bukas mga Mars. Ang liit man din itong pitchil ko, oy. Ngayon na ako gagawa para bukas matigas kasi. Pagbibenta natin sampung piso, reklamadora ba itong mga ito? Magkano rin isang jug? Tatlong ano, tatlong tatlong ice, uh, tatlong yelo, bawi na yung <laughs> isang jug. Uy, gibahak. Grabe na talaga, no? Bawasan ko. Hindi ko matali. Ilan sila bukas? Nabibili ng yelo, dadating sila bukas. Siyempre, mag-inom yan sila. Katuwang ang yelo, mga Mars. Trabaho pa ng mga yan pag nag-inuman, mga ngalabit, pambili ng yelo lang daw. Paano gagawa ko ng yelo? Walang yelo hanggat walang sampung piso. Lalaki tayo bukas sa mga kapatid ko, mga Mars. Bawal utang bukas. Bawal ang utang ng yelo, ha. Para may ano, may kita si, si Kulasa. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. ten lang, tama na. ten lang mga Mars. Lalagay ko na doon sa ref. Para, ang lagay ng, ang laman ng ref ko, ito lang. Para ano bukas.
ten piraso mga Mars. ten piraso sa tigti ten. Oh, may isang daan ako. Saan ka pa mga Mars, oh. May picture, may bantay. Okay, tapos na ako gumawa ng yelo mga Mars. Maligo naman tayo.